Ito po yung ano, nagtuturo sa atin ng salitang Tagalog. Anong sabi mo kanina?
Magsampay. Mahal?
Oo. At syempre meron akong ano dito, may sorpresa ako sa'yo dito.
Ano na naman yan?
Ah. Pwedeng bigyan mo naman ako ng ano?
Ano?
Yung...
Sa akin lang yan. Ito yung para sa'yo, parang.
Ay, ito yung, okay, para sa akin. Ano kayang merienda natin ngayon? Gusto ko tong donut. Ah. Kain po tayo! Magmerienda tayo, mga kaibigan. At syempre, para tumalino tayo, kumuha rin tayo ng pampatalino, mga kaibigan.
Oh my God!
Tapos mamaya, mga kaibigan, kailangan bumili tayo ng bigas. Dahil wala na kaming bigas. Ay nako, nakalimutan naming bumili ng bigas. Sana meron na bigas doon. No? So natapos na po yung ating trabaho, mga kaibigan, at yun, kukuha tayo ng bigas. Paminsan-minsan kasi, mga kaibigan, pag pumupunta ako doon at naghanap ako ng bigas na yung medyo mura-mura lang at saka ano, at saka yung, syempre yung maganda, no? Pinakamaganda sa pinakamura. Parang ganun. Nawawalan sila ng stock, mga kaibigan, kaya yun nga po. Ano bang tawag nila dun? Bait naman nun. Lumilipat ako sa ibang ano, ibang tindahan, kaya sana meron tayong matagpuan. No?
Para kay Mrs. Itong kukunin natin yung ito na lang. Grabe. Yung dating kinukuha namin, ito mga kaibigan, no? Ito. Pero sobra na yung mahal. Napakamahal niyan. Oh. Oh. Ay, naka. Siyempre, yung pasalubong natin kay Mrs. I-surprise natin si Mrs. sa kanyang favorite na sardinas. <laughs> Huh. We are here. Huh. Ay, nako. Nandito na po tayo sa aming munting tahanan. Anong ginagawa ni Mrs.? Ha?
Ano yan? Rice.
Iya, oo. Ah. Dali.
Nagluto na ako ng patatas.
Patatas. Okay.
Oh.
Ayan.
20 kilos na rice.
Okay.
Anong rice yan? Hindi pa na.
Parehas din. Ito yung medyo mura-mura yung iba.
Ah.
Napaka ano.
Ay, ganun. Mahal?
Oo. At syempre meron akong ano dito.
Ah, ganun.
May surpresa ako sa'yo dito.
Ano na naman yan?
Ah.
<laughs>
Ah. Ah. Ah.
Ayan, wala na. Maubos na naman yan.
Isa pa, meron ako pa. I love you nga eh. Kaya tatlong binili ko kasi I love you. Mahal, tandaan mo na mahal na mahal kita kahit na masakit ang dalawang itlog ko.
Salamat.
Oh, yung linuto mo ay walang rice, ano?
May patatas, may spinach, at itlog.
Ulam, spinach at saka itlog. Kain na ba tayo mga kaibigan ng rice? Ay, apaw! So, ayan mga kaibigan. Ito naman, siyempre, yung unang-unang kukunin ay siyempre yung favorite.
Oo.
Ay, parang hilaw siya, hindi naluto ah.
Yeah.
Ah. Tingnan mo nga. Parang luto, ano?
Luto. Luto.
Sigurado ka? Parang matigas. Ibang ano to, ano, ibang klaseng rice kasi yung dating kinukuha.
Binibili natin. Mas ano kasi to. Parang gusto kong itry yung iba. Yung isa wala doon. Yung dati. Yung meron lang, oo.
Ay, wala.
Yung meron lang yung mahal.
Mm.
Grabe, napakamahal na nung ano na yun. So, ayan.
May spinach. Ayaw mo ito, ano?
Ay, syempre, tikman natin. Parang ano. Meron tayong ham. Patatas. Ayan, ang lalaking patatas mga kaibigan.
Mm.
Mainit-init pa. Tapos meron tayong eggs. Pwedeng bigyan mo naman ako ng ano.
Ano?
Yung,
Sa akin lang yan. Ito yung para sa'yo, karne.
ay, ito yung, okay, para sa akin. Sige. <laughs> Tikman ko lang.
Gusto mo pala yan?
Siyempre, alangan. Di ba? Sabi ko naman sa'yo, gusto ko to. Kung gusto mo ito, siyempre gusto ko rin.
Mm.
Moral support.
Mm-hmm.
Ayan.
Saan pinuntahan mo?
Doon sa ano dati.
Sa Kawan.
Oo, doon sa ano.
Ah, kasi ito, wala doon sa ano. Mm.
Doon sa malapit sa atin dito.
Ano?
Oo, wala. Walang ganyan. Yung sardinas na yan.
Hmm.
Siyempre, meron tayong Cox.
Apay mo ikarga ti baso?
Wala nang baso-baso.
Painuman takmat man. Baso lang.
Akala ko ba ayaw mo? Kaya isa lang kinuha ko.
Ayaw ko, pero konti lang. Ayaw ko, pero konti lang.
Ayaw mo pero konti lang. Okay. So, guten Appetit. Kain na po tayo mga kaibigan.
Kain na po.
Kumain na po tayo. Oh.
No?
Iba yung rice, ano?
Masarap naman. Haan nga napitay, ano? Kasla dyan na isa. Yung dati.
Hindi siya watery.
Anto, hindi naman siya ano, hindi naksot nga eh.
Oo.
Kaya baba. Mm.
Oh. Masarap yung spinach. Wala akong salita ngayon, ah.
Ini-enjoy ko yung kinakain ko. Mm. Mm.
Kain na rin kayo, mga kaibigan. Masarap yung spinach. May butter ito? Wala.
Saan?
Tikman natin to. Leberkäse. <laughs> Sarap. Ay, nako. Masakit yung ulo natin, mga kaibigan. Si Mrs. may ginagawa. Hinahanap ko yung ano rito. Nasaan yun? Ha? Yung gamot. Ah, yan pala. Ito pala yung gamot. Ay nako, itong iniiwasan natin pero wala tayong magagawa. Kailangan uminom tayo ng gamot, mga kaibigan. Ayan, busy-busy naman yan, oh. Yung binilag namin, oh. Naglalaba. At ako naman ay
Sampay.
oh, nagsasampay pala.
Sabi.
Sinampay pala. Oh, sige. Ay nako, talagang hindi ko alam magtagalog. Mabuti na lang at siyempre, nandito si, ayan oh. At yan, ito po yung ano, nagtuturo sa atin ng salitang Tagalog. Oh, ayan oh.
Mm.
Anong sabi mo kanina?
Magsampay.
Magsampay. Oo. Pero tama rin naman yung magbilag, o daw? Tama ba yan?
Sinasabi ba sa Tagalog yan?
Hindi ko alam. Di bale. Mag-ano na lang tayo. Gamot muna tayo para umepekto naman yung ano. Ano bang tawag nila doon? Anya ti agkurri ti Tagalog? Mag-function?
May epekto ba?
Ah, may epekto pala. <laughs> Maging effective yung ating utak. Ayan. So ito po mga kaibigan ay nandiyan na sa itsura ko. Pain reliever. No? Ito ay 600 milligrams na pain reliever. Iniiwasan ko to kasi yun nga, hindi maganda sa ano to, sa liver at saka ano, baka mabawasan yung katiting na utak natin. Kasi nakakabobo raw ito.
Hindi ko alam kung totoo yun. Basta. Ayan. Sana umepekto to. Kasi may pupuntahan pa kami na misis, no?